Ayon sa World Health Organization, labing dalawang libong Pilipino ang namamatay sa kalsada taon-taon. Sa katunayan, naitala noon na pang-apat sa listahan ng cause of deaths sa bansa ang road crashes. Kaya naman napakainit na usapin ngayon ang tungkol sa pagsasapribado ng Motor Vehicle Inspection System o P M V I S. Naku, eh, ang dami-daming nagbababag dyan, lalo na sa presyo. Pero habang sila nag-aaway dyan, yung mga senador, L T O at siyempre ang, uh, motoring public, eh, mga katsunin, ipapaalala ko muna sa inyo ang alam kong alam nyo na, ang pag-check ng sariling sasakyan bago umalis ng bahay, lalo na yung tinatawag na blow bagets. Doon sa mga regular nating taga-subaybay sa ating Facebook page, eh siguro napapansin nyo, napapadalas yung ating pagpunta sa Tagaytay. Siyempre, dahil sa Ka Tunying's branch doon, di ba? At uh, halos eh, madalas din nating maitour kayo sa Skyway na paborito ko ngayong daanan kapag pupunta dyan sa D Z R H para sa dos por dos araw-araw, ano? So mahaba-habang biyahe yon. Kaya dapat ay sigurado tayo sa ating sasakyan. Importante na malaman natin kung ano ba tong BLOWBAGETS. Eh, para sa pagpapaliwanag sa atin ng BLOWBAGETS, meron tayong uh, inimbitahang panauhin para sa episode na to. Isang uh, eksperto pagdating sa padaskol-daskol na pagmamaneho. <laughs> Ay, hindi ba na? <laughs> Eksperto sa pagmamaneho at uh, pagmamaintain ng sasakyan. Bailon, ngayon. Ah, partner, halika dito. Talaga naman, pinagbubutihan mo. <laughs> Porket may camera, pinagbubutihan mo. Tagalin mo na yan para naman tayo, uh, total, kami naman ni John John, eh, lagi magkasama.
Ay.
Eh, batiin mo muna yung mga fans mo.
Hi, fans.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Yan, si John John yung lagi kong kasama. Uh, minsan siya nagmamaneho, uh, minsan ako. So, palitan kami. Pero ako, more on pagmamaneho lang ako. Kaya si John John ang ating uh, uh, huhuntahin pagdating sa pag-inspection ng sasakyan. John, ipaliwanag natin sa kanila kung ano yung BLOWBAGETS. So, unahin natin yung B. Ano ba B?
B, aba. Bailon. <laughs> Battery po.
<laughs> Hindi, battery. Okay, battery.
Battery po.
Eh, gaano ba kahalaga yung battery?
Opo. Ay, hindi magsisimula yung sasakyan kung walang battery.
Hindi mag- mag-umpisang umandar, ano?
Mag, ah, umandar po.
O, sige, asan ba yung battery?
Eto, bossing, andito ah.
Ayan, ayan, andyan yung battery.
Kala ko lagay nung kung ano to.
Oh, matindi ah. Mga gaano ba katagal ang shelf life ng bat- baterya?
Kumbaga, ah, halimbawa na lang po, ito, bagong sasakyan, ang, ang warranty nila po, isang taon or twenty thousand kilometers.
Pinagmayabang mo pa. Mm, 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 mm. Uh, eh, so hindi pa natin ito napapalitan to.
Which, oh, ah, hindi pa po.
Paano mo ma-check kung okay nga yung baterya? Buksan natin, start natin.
Ah, dito po, check natin. Ah. Eto, pakita natin yung, ah, Ayun, yung logo ng battery.
Ayun, nakako na. Oh.
Apo. Ayun. So, pagka in-start mo at nandyan pa rin yung logo na yan, ibig sabihin may problema po yung battery.
Ah, pag naka-red. Ah, andito makikita natin visually yung baterya. Okay.
Battery.
Ano pa yung mga tips natin sa mga ka-tune in natin para malamang okay yung ating uh, baterya?
Okay. Ito po, makikita mo na malinis yung battery.
Mm.
Ito yung polarity nila, positive and negative.
Mm. Mm.
twelve volts. Wala namang corrosion. Kumbaga yung parang bula na, na muong powder.
Oo, yung pala yung corrosion.
Makikita mo yan, minsan kulay blue or white.
Mm. Mm.
Tsaka isa pa, baka maluwag. Ito kasi, ang galing na nga nito.
Mm.
Eh, oh. Ipupush mo na lang. Oh.
Ah, pupush mo lang. Oh. Yung bang size ng baterya dun sa van, eh, ito rin yun? Ganito rin kalaki?
Apo, alos ganyan din po eh.
Mm. Oh.
Tapos na po tayo sa letter B, sa battery.
Oh, ano sunod? Ah. Check.
Check.
Ah, ah, ah.
Ayan. Doon naman po tayo sa letter uh, L.
L, ano yung L?
Uh, ano nga ba? L, lights.
Lights, oh, ilaw.
Lights, camera, action.
Oh. Action! Oh, ayan.
Ayun.
Okay, lights naman tayo. Okay, uh, paano naman natin ma-check yung ilaw, uh, John?
Apo, um, ito yung headlight, oh. Yan. Kailangan na yung kaliwa at kanan natin na headlight, hindi pundido kasi magkakaroon tayo ng violation dyan, sir.
Ah, pala, mahuhuli ka. Nanguhuli yung uh, L T O pagka bulag yung ilaw mo.
Apo. Oo.
Oo. Violation yun, di ba?
Apo, violation po yun.
Oo. Ba't yung mga jeep hindi nila inuhuli? Wala kang headlight sa kanyo, biyahe sa gabi.
<laughs> Signal light naman, bossing, dito sa side na to. Ayun, gumagana, oh. Sa kabila naman po, bossing.
Tuwan-tuwa ka na inuutosan mo ako, ha?
Hindi ka makakala sa <laughs>
<laughs> Ah, oo.
Halimbawa.
Hindi, doon muna tayo sa maling paggamit ng hazard.
Mm-hmm, tama po.
Alam niyo kapag ka po, kan, pagka, halimbawa, pag umuulan, malakas ang ulan, uh, o kaya foggy, nag-ahazard yung mga tao, delikado po yun, ha?
Foggy. Ah. Apo.
Dahil sa hindi alam nung nasa likod mo kung ikaw ay kakaliwa o kakanan. O ngayon, del- napakadelikado po nun.
Apo, tama.
Uh, dapat ay alam natin kung kailan ginagamit yung uh, hazard na light.
Oo. Oo.
Oh.
Ginagamit po yung hazard, sabi nga sa radyo, kapag legit kang makakasagabal sa daan.
Mm.
Halimbawa, nagpapalit ng gulong, nasiraan ka, or magsi-C R ka.
Mm. Mm.
Joke! <laughs> Hindi. Ito po yung ilaw natin sa harap, no? Lilipat tayo sa likod.
Likod, likod, likod. O, sabihin mo na sa akin, boss, kung ano gagawin ko, ha?
<laughs> Ito yung mga ilaw natin sa likod. Uh, tail light, brake light, signal light, reverse light, tsaka yung uh, plate number light natin.
So, yung lights, okay na tayo.
Okay na tayo sa light.
Check. So, B L, ano susunod?
Oo, oil, okey.
Oil. O, O, oil. Okay, buksan muna natin to. Boss, bubuksan ko na.
<laughs> Di ba?
At hindi, alam na alam mong ngayon lang naging malinis to eh. Ah, mga ka-tuning, ngayon lang naging malinis to dahil sinabi ko gagamitin.
<laughs> Mm. Opo. <laughs> Okey, tignan natin dito sa dipstick.
<laughs> Ang bihirang pati sa... Mm, yan, dipstick. Mm, hindi oh. Ang lalim pala niyan.
<chuckles> Dipstick.
Deep eh. Oo.
Ayun, eto siya, oh.
Ah.
Full, mid, tsaka eto 'to, low, oo, full tsaka opo.
Ayun. Dito, yung low. So, ito, super low na to. Uh-huh.
So, nandito tayo sa ano
Mm, sa mid. Sa full.
sa maximum, opo, sa full na.
Uh-huh.
Kulay, tapos yung amoy, amoy bago pa.
Mm. Mm. Oo. So, yun, importante yan ha.
So, be Opo.
Yung kulay, yung una, yung lalim.
Opo.
Yung lalim, lalim, yung kulay, tapos yung amoy.
Opo, ayan, yung level na lang.
Pati pala amoy, ano?
Opo, opo kasi
Ba't ano ba yung amoy nung...
Et kagaya nito amoy bagong langis pa. Kasi pagka sunog siya kulay itim or, ah, ah, sabi nga ng
Oo. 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 Anong, ano sama kung, uh, kung luma na o halos sunog, sunog na yung uh, langis?
Kumbaga sa kapag nagpipirito ka masyado ng sunog yung langis, ah, makikita mo opo.
Delikado na yon sa katawan ng uh, makina.
Sa oo, sa loob, oo.
Uh, ayun, sa makina.
Opo.
Approve. Oh. Oh, sa oil, O, check.
Check.
Ayan. Susunod natin, W.
W, water.
Ano yung W? Water.
Water, opo, eto pa, water, eto na importante.
Uh, water. <laughs>
Impo <chuckles> importante 'tong water na 'to, eh. Kasi um, kung yung tao umiinit ang ulo pagka gutom tsaka 'pag pagod, uhaw, ganun din po ng makina.
Asan ba yung water? Sa kauhaw. Oo. Yung sasakyan, umiinit din. Oh, tama.
Opo.
Oh, sige, asan na yung uh, tubig mo dyan?
Mm.
Oh.
Eto po yung reserve nating, ah, coolant.
Uh-huh.
Eto po yung radiator, yun.
Uh-huh.
Ang kulay nung coolant ng
Yung coolant, yung coolant, uh, pwede ba sa isang sasakyan na walang coolant?
Ah, kumbaga kung tubig lang siya madali siyang kumulo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, pampalamig. Kaya siya coolant. Uh.
Coolant, opo, sa ibang bansa
Pagka, pagka so, meron kasing sobra, may coolant.
<laughs> So, eto kulang, nasaan na ba yung hindi eto sakto lang 'to hindi
<laughs> Uh, sakto lang yan, hindi coolant.
Windshield washer, pwede mong tubig lang, pwede mong lagyan ng Joy, shampoo, yung anti-dandruff.
Yan. Mm. Yun. O yun. Pambira, joy talaga eh.
Or windshield washer na talagang timplado na.
Oo, talagang uh, special.
Opo, special.
Uh, four!
Water, check.
Check! Ayan. Paano naman natin ma-check yung mismong preno fluid?
Fluid, opo.
Dapat sigurado ka sa brake fluid mo.
Tama.
<laughs> Baka makaka-sponsor tayo dito ah.
<laughs> Tama. Paano mo malalaman na ma na may tagas yung, ah, or kapag nagbabawas ng madami?
Mm-mm. Mm-mm.
Check mo yung ilalim kapag may mark ng oil, malalaman mo naman yung mark ng oil, eh, pagka dumampi na sa mga metal 'yan.
Oo. Yes. Oo. So may leak yun.
May leak po 'yan.
At kapag ka ganun, Delikado ka na.
Kailangan oo, mawawalan ka ng preno.
Oo. Katapusan mo na to.
Tama.
<laughs> Parang gano'n, ano.
Opo, yung handbrake importante yan kapagka
Mm. Kapag ka pala, halimbawa, hindi kumagat yung uh, preno mo, tapakan mo, ayaw kumagat ang preno, uh, mabilis takbo mo, ang pwede mong gawin, handbrake mismo.
Mm. Hmm. Yung handbrake kasi ang mechanical niya kable siya, eh.
<clears throat> Mm.
So, hindi niya kailangan ng, ah, fluid.
Fluid. Eh, pero halimbawa pala, kapag uh, uh, nawalan ka, kumbaga ayaw nang kumagat ng preno mo, tapos nag-handbrake, nag-handbrake ka, kakagat yon.
Kakagat po yan.
Meron kasing, kung mabilis ang takbo mo,
Presence of mind, yun po ang kailangan.
oo, paano ang gagawin mo doon?
So, kung mabilis ang takbo at pag-apak mo parang Wala.
Eh kung ako nasa passenger side, yung ako na ibabangga mo, ganon?
Hindi, oo nga ano po.
Bira, parehas na parehas ah.
Hindi po, ang ako po kasi si Keanu Reeves, eh.
Mm, mm. Oo.
<laughs> So, wala akong ibabangga.
<laughs> Wala kang ibabangga.
<laughs> Opo.
No, hindi kasi naalala ko nung, nung nagmamaneho ang tatay ko ng bus nung buhay pa, sabi niya, anak, pagka sasakay ka ng bus, doon ka sa likod sa linya ng driver.
Hmm. Mhm.
Bakit po kako? Eh kasi yung driver, ililigtas niya sarili niya.
Mhm.
Kasi hindi naman niya maililigtas yung pasahero kung hindi niya maililigtas yung sarili niya.
Tama.
Weh, sabi niya. <laughs> Kaya kumbaga, doon ka daw sa linya ng driver, mas malaki ang tsansa na maligtas ka.
<laughs> Oo nga 'no. Hmm. Chance.
Kaya ngayon, pumupwesto na ako sa likod mo eh.
Oo nga po, napapansin ko, ah, nagtatampo na ako sa inyo boss.
Napansin mo ba? Uh, dati magkatabi, magkatabi tayo. O, kaya pumupwesto na ako sa likod mo dahil napansin ko parang gusto mo pagka ibabangga, yung ako uunahin mo eh.
Opo. Opo. Napa napansin niyo pala yan boss. <laughs>
<laughs> Oh, gumagana yung preno. Oh, oh, yun na. Oh. <laughs> Oh, oh, kita niyo? So, ayun, okay naman yung preno natin so far.
Opo, ang ganda nung preno na 'yan.
Oh. Oo.
Kumbaga kung kailangan talagang magprenong biglaan, kakagat.
Full stop, yung full stop. Oo. Oo.
Meron kasing ibang preno na 'pag inapakan mo yung pedal, lusot.
Oo.
Lusot ang tawag dun, kumbaga
So, kumbaga, nakatapak ka na sa floor, sumayo na, pero hindi pa rin na kumagat ng, ah, may problema yon.
Sa oo, sumayad na yung pedals. Opo, may problema 'yan. Opo.
Brake! Check!
Check.
A. A tayo.
A, A na po.
Ano A?
Antonio Taberna.
Antonio, <laughs> hindi.
Air po.
Air.
Opo, air.
Ah, so ano, hangin? Uh, air filter.
Air filter, yan.
O, asan ba yon?
Ayun.
Mga kachunin. Oo, makita niyo. So, madali lang pala.
So, kaila
Pa, yung bang mga uh, sasakyan, pare, halos pare-pareho lang ang, ang air filter, ang itsura?
Ang ano po? Opo, opo. Yung iba drum, yung iba parang cylinder.
Oo.
Ito parang ano na 'to, para siyang, ah, pad na yeah, eto.
Hmm. Ayan. Ayun, oh. Yan mismo yung papalitan, yung buo na yan.
Opo.
Pagka, ano bang indicator pagka palitin na?
Madumi po, maitim, parang electric fan na hindi nalilinis.
Oo. <clears throat> Ah, tama. Ito, malinis pa eh.
Mm, ang ka
Palag, pwede ba linisin niya ng manually? Ikaw na lang maglilinis.
Pwede po, oo, pwede.
Oo.
Pwedeng-pwede. Yung iba po ang iba po ginagamitan ng compressor, binubugahan.
Paano nililinis yan? Mm.
Yung mga Opo.
Kasi importante na yung filter ay malinis.
Opo.
Bakit?
Kasi po, ah, kumbaga yung hangin intake ng makina, ayan, diyan dumadaan.
Uh, so, air filter. Check.
Check.
Approve. So, susunod natin, letter G.
Letter G po, ah.
Oh, yung G ay gulong. Hindi, hindi.
Gas, gas.
<laughs> Gas ba?
<laughs> Oo nga 'no.
Akala ko gulong na eh. <laughs> Oh, start natin para lang makita natin kung may laman.
Ah, oo. Hmm.
Ayun.
Ayan, okey.
So, sa pagkakataon na to, malapit na tayong magpakarga.
Aha. Ay, oo nga, one fourth pero mara oo, ang galing ng mga sasakyan ngayon maki
Oo, kasi oh, ito. Malayo pa mararating nito eh. Ito, paano mo malalaman kung gaano pa kalayo mararating niya?
Opo, ayan, ab ay twelve point eight kilometer per liter.
Yung average niya, uh, twelve point eight, uh, uh, ah, ganun ha.
Opo.
So, maganda pa ang konsumo pala nito.
Oo, ang galing 'no, twelve liters.
Uh, magaling ha. Eh, di ngayon, yung natitira, yung one-fourth na yan.
Oo. Ayan, range.
Ito, eighty kilometers pang kayang takbuhin itong one-fourth na to.
Opo.
Aba!
Makakarating ba tayong Tagaytay? Kasi yung Tagaytay eighty-three kilometers.
Oo.
So yung three kilometers itutulak na.
eighty-three. Ito.
<laughs>
Patay tayo dun, no? Hindi, pero, pero ito, ang kagandahan nito, uh, tansyado mo kung gaano pa mararating mo.
Ang galing, opo.
Okay, paano magkarga ng gasolina dito, ng diesel dito?
Okey, eto po yung ano niya, yung pagbukas nung ano.
Hmm. Ito na yung, uh, ayan, okay, ito, ito.
Yun, ang galing, oh.
Yan. Mm.
So, hindi na mamamali dito yung mga gasoline boy natin kasi nakalagay na diesel. Ang tatanong na lang nila sa inyo ngayon, ah Opo, yun.
Diesel, oo. Yung regular o yung special diesel nila. Yung special, mahal yun.
Mahal, oo.
O, teka muna, buti nabanggit na. Ano ba pagkakaiba ng special saka yung regular?
Kumbaga po ano, madaling parang ano, madaling sunugin.
Madaling sunugin yung, yung special.
Yung Euro po, oo, yung Mahal nga po.
Eh, mahal naman.
Eh, hindi mo man naman mararamdaman sa kalsada ngayon yung mga gano'n.
Sa ganda ng kalsada natin ngayon.
Opo, opo.
Yun, hanip mo, matutuwa sa'yo D O T R sa D P W H yan.
Opo, tsaka ska sa is opo.
Eh. G, gas. O, de gas.
Gas. Check.
Check. O, ano yung E?
E engine.
Engine. Ayan, engine. Okay, engine na tayo.
Okey. Engine, eto yung engine natin, ito nga.
O, ito yun. Ang ganda ng engine, ano?
Opo, oh.
Oh, iba talaga pagka, ano.
Oo, may ba may eto yung mga features nila na bago, eh.
Mm, saka, kwanto, yung, yung cover iba eh.
Yung cover na yan. Oo, ah, yung engine para malaman natin kung may diperensiya ba yan.
Okay.
Start na natin, start na natin yun.
Kaya ka na. Kung makautos ka ngayon sa akin eh.
Tunying Talyer, T T.
<laughs> Bogey!
<laughs> Ah, okey, oh, one click, oh.
<laughs> Loko tong Jonjon na to eh. Sinasamantala yung, uh, yung episode na to para utos-utusan ako ah.
Diba?
Ha?
Bossing, paki-revolusyon niyo nga po ng isang magandang revolusyon.
Sige, sige, sige. Okay.
Yun, isa pa. Yun.
Oh, tamo, tuwan-tuwa na inuutosan ako na.
Ah, pakinggan niyo po. Isa pa, mga bossing.
Oo, oo, ah.
Yun.
Nagagalit na ako dito.
Pero pagbibigyan ko na to. Kasi, kwento eh, loveless.
Okey naman siya bossing. Ay, bossing okey naman siya.
<laughs> Uh, uh, papatayin ko na, boss.
Opo, patay.
Uh, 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 engine, check!
Opo. Engine.
So, doon na tayo sa letter T.
Letter T.
Ang T ay tires. Oh, ito na yung gulong talaga.
Tires, opo. Opo.
Okay, ano naman ang uh, dapat nating inspection ito bago tayo umalis ng bahay? Ito lagi nating yung madaling tingnan eh, no?
Mhm. Opo, eto.
Uh, uh,
Yung pressure, karaniwang pressure ng ganito, thirty-five.
thirty-five?
Oo.
Hmm. Hindi ba masyadong mataas ang hangin, no?
Oo, depende po sa feel mo, eh. Opo, depende sa feel mo kung bossing, eh.
Uh, uh,
Meron kasing thirty-five na konti lang naman kayo, matagtag.
mm.
So, pwede kang mag thirty-three, thirty-five gano'n.
Basta thirty-three to thirty-five. O, depende sa nasa nagmamararamdaman mo eh, no?
Oo, gano'n. Oo. Opo. Eto makikita mo naman dito kung, ah
Kung uh, nakalubog. Pag nakalubog, flat.
nakalubog, opo. Lahat, opo, tama po.
Mm. Mm.
Tapos, ah, ayan oh, inuugang ganyan, yung iba ginaganito pa yan.
Uh. Mm. Uh, ayan, oh, ayan, uga. Ayan, oh.
Lakas ng uga, oh. Ah, eto, eh, eto.
Yung kwan, yung uh, itsura ng gulong. Sabi mo kasi bago pa yung gulong, pero no, yung iba, yung matagal nang nagagamit,
Opo. Makikita mo po dito yan upod na, oh.
upod na. Ayun, dapat pala alam din natin kung kailan tayo magpapalit ng uh, gulong.
Oo. Opo. Opo, karan
Kasi baka biglang sumabog yung gulong mo, ang bilis ng takbo mo.
Tama.
Uh, mm.
Opo. Karaniwan po yung harap mabilis mapudpod, eh, gano'n din yung, ah, preno karaniwan sa harap.
Mm. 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 Mm.
So, kapagka umabot ka na ng dalawang taon o isang taon mahigit, pwede ka ng magpalit ng pwesto.
Mm.
Kumbaga etong nasa harap lipat mo sa likod, hmm.
Ilagay sa likod. Oo, dahil sa mas mahinang pumudpod yung likod.
Oo, naka-align ma ma mararamdaman mo yun na minsan parang yung manibela kapagka naka-steady ka lang, ayos yan.
Ayun, yung align. Mm.
Pero pagka kumakabig sa kanan, oo.
Ah, hindi. Eh, kung ano, dapat mo na ipa-align.
Opo.
Hindi ba yung mga bata merong yung appear, disappear, uh, align?
Mag <laughs> Ali align opo.
Uh. <laughs> Hindi yung i-align mo.
<laughs>
So, kailangan yun, dadalhin mo sa kwan, camber uh, alignment.
Camber, opo, sa oo, mga gano'n.
Ah, edi gastos na naman yan.
Malamang po.
Ah, mm.
Eh, kasi kaysa naman kakaba-kaba ka na gumaganon ng kusa yung sasakyan mo.
Ah, hindi. Ang, ang ginagawa kong palatandaan niya, pagka ako, hindi ko hinahawa kay manibela.
Hmm.
Pagka diretso lang siya, diretso lang siya, hindi mo hinahawa, okay siya.
Hmm. Opo.
Pero pagka binitawan mo, kumabig sa kanan o sa kaliwa,
Opo. Opo. Lalo na kapagka pumipreno ka, yun kumakabig.
ayun, galing. Oh. So, tires, check! Mm. Ano yung S dyan?
Ah, soap.
Ayun, tinan mo naman.
Soap, yun.
Oh. Grabe, oh. Sabon, kailangan sabon.
Self.
Soap ka mo.
<chuckles> Self self po yan, self, oo, yung sarili, oo.
Soap, ano, ano ba? Ah, sarili. Itong self, itong sarili.
Opo, tama.
O, paano naman i-check yung sarili?
Ah, kailangan hindi ka puyat, busog ka, nag opo, opo.
Um, ayun. Alam mo, importante yan ha. Kapag ikaw ay nagmaneho ng puyat ka, may tendency na ma-, naantukin ka.
Tama.
Alam nyo, hindi lang yung sasakyan ng pangunahing problema sa mga aksidente.
Umaanda. Oo nga ano po, oo.
Ang napansin nyo, ang mga problema sa, sa kalsada, aksidente, nakatulog yung driver.
Opo.
Tapos lasing, nakainom yung, uh, driver.
Lasing.
Sa madaling salita, driver error o, o human error.
Oo, human error.
Oo, ang laking problema nun.
Opo, tama.
Importante talaga yun. Siyempre, bago tayo umalis ng bahay, mag-pray tayo.
Kailangan ayun, opo.
Oo, kasi yun ang importante, ligtas tayo. Kasi kahit, kahit gaano tayo ka-prepared, maayos sasakyan natin, tapos yung kasama mo naman sa kalsada, na kapwa mo motorista, eh, padaskul-daskul magmaneho, maaari ka ring mapahamak.
Oo. Tama, may tinatawag silang ano, eh, defensive, ah Op
Defensive driving. O, importante pala yun ha, bago lang natin tapusin to ha. Sa mga, mga bagong kumukuha ng lisensya sa L T O ngayon, required na po ang driving school certificate.
Mhm. Tama, mhm.
Kailangan gumraduate ka dyan.
Mhm.
Tapos, uh, kailangan at sana tinutupad lahat ng uh, mga uh, test uh, sa isang driver, yung written exam, tapos yung, yung actual na pagmamaneho, medical exam.
Opo. Mm, meron. Meron nun, ah, tsaka yung actual. At may medical exam. Hmm.
Pero ako gusto ko rin i-emphasize dyan ha, uh, maganda po yung, yung P M V I S. Ako naniniwala ako na napakaganda po ng P M V I S at tayo na lang po ang wala nun dito sa Pilipinas kasi yung smoke emission test, kalokohan po yun eh.
Opo. Tama, oo nga po.
Kaya kalokohan ko sinasabi yun dahil sa, sa ka naman nakakita ng smoke emission, non-appearance.
Hmm, nga, tama.
Hindi ba? Eh, sira ulo nung nag-a-approve no, kasi pera-pera lang.
<chuckles>
Eh, itong P M V I S, kung strictly may patutupad, at total naman binabaan ng presyo ngayon, dapat po lahat ng sasakyan na nirerehistro dumaan po dun.
Oo.
Eh, sa katagalan, matututo rin tayo dyan. Para din sa kapakanan natin. Lalo ngayon, ilan yun? twelve thousand accidents per year at ang dami pong namamatay.
Oo, grabe.
Huwag sana tayo mabiktima ng mga aksidente sa kalsada.
Opo, approve.
Approve! So, BLOWBAGETS, check, check. O, John, ripasuhin lang natin yung BLOWBAGETS.
Mhm.
Ano yung B?
Battery, lights, oil.
L, O, G, hindi, W muna.
W po, um, water.
Ah, W, B.
Brake.
Ayan. <laughs> Parang, parang exam to.
Brakes.
Ah. Parang exam.
<laughs>
A.
Air, filter.
Ayan.
<chuckles> Heng.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ah, G.
Um, G, gas, ayan.
Ah, E.
E, engine.
Engine. T.
T, tires.
At yung pinaka-importante, S.
S, ay, me, myself. Ayun.
Ayun, self. Ayun.
Uh-huh.
So mga ka-tune in ha, sana meron po kayong uh, natutunan sa paalala namin ni uh, Bailon ngayon, lalo na po sa mga nagmamaneho.
Mhm.
Kumbaga, uh, madalas, actually tayo din eh. Pag nagmamadali tayo sa umaga, o kaya kung kailanman, basta nagmamadali ka talaga, masama yun eh, yung nag-aapura.
Hmm. Tama, tama.
Hindi mo na na-check. Pero ngayon, bigyan natin ng oras. Siguro kahit uh, ten to fifteen minutes lang sa bawat uh, araw na bago tayo umalis.
Mhm.
Gawin po natin to para po sa kaligtasan po natin. Tandaan po nyo, pagka ikaw ay uh, nagmamaneho o kaya may-ari ka ng sasakyan, uh, may responsibilidad ka hindi lang sa'yo, hindi lang sa pamilya mo, kundi pati na rin sa nakakasabay mo sa kalsada.
Mhm.
Kumbaga, sabi nga eh, may kapangyarihan ka kasi. Nasa iyo manibela.
Mhm.
With great powers comes great responsibility. Applicable din yun yung sinabi ni Uncle Ben. Oh, ingat po kayo ha.
Ah.
Mga kapuso, mga kapamilya, mga trolls, mga bashers, thank you po sa inyo.
Bashers.
Uh, sa ating BLOWBAGETS uh, one oh one o Refresher Course.
Mhm.
Eh paano? Bye! Happy weekend!
Happy weekend! Woo!
Woo! Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching. Thank you, John.
Thank you po, boss.
Kukunin ka na ng D O T R. Sasabihin kita kay Secretary Art Tugade, ikaw na gawing L T O Chief.
Tu tugade, tu tu tugade, tu tugade.
Aba, aba, parang na, ay, to, to, Tugade, to, to, Tugade, to, to, Tugade.
<laughs>
Tugade, dos por dos.
Ah, ba, oo nga.
<laughs> Ayos!
<laughs>